Inamin ni Heaven Peralejo na nang ipitch sa kanya ang pelikulang Nanahimik ang Gabi ng Rein Entertainment, talaga raw pinag-isipan niyang ma- It took a lot of times para umuo ako dun sa script. Kasi syempre, meron pa kaming parang hindi pa pinag-aagreehan ng mga panahon po na yun, kwento ni Heaven sa media ko ng Nanahimik ang Gabi. But then, we've come to. Parang nag-compromise kaming dalawa, ang Rein Entertainment and me, and they respected it, dagdag niya. Of course, kasama na nga raw sa pinag-isipan niya talaga ng husto ay ang love scenes with her leading man, Ian Veneracion. Hindi pa ako talaga ready for those kind of shots and those kind of scenes. And so, they understood and they changed the whole scene, kwento niya. First ever love scene ito ni Heaven at nang ilabas nga ang trailer, ay nag-viral agad ito't pinag-usapan. Bago raw kunan ang eksena ay nagkaroon na sila ng bonding moment ni Ian, kaya wala naman daw awkwardness sa kanya. Before making that scene, kami ni Papa Ian, nagkwentuhan kami para maging comfortable kami with each other. I got to know the real him, and that made me trust him more and respect him more. So, when we did the scenes, parang I have so much respect to him, she said. Aminado rin ang aktres na kinilig siya nang sabihin sa kanyang si Ian ang makakapareha siya. Veterano na siyang aktor, eh. Parang a dream come true sa mga artistang nasa showbiz, di ba, to be partnered with Ian Veneracion. So, para kong, oh my God, pumayag si Ian na ako yung partner niya. Nakakatuwa, sabi niya. At dahil nga si Ian ang huli niyang leading man, parang itinaas daw ng aktor ang level ng kanyang mga magiging kapareha in her coming projects. All I can say is parang he sets the bar high for the partners that I'm going to be with, she said. Ang Nanahimik ang Gabi ay isa sa walo official entries sa forty-eighth Metro Manila Film Festival, showing this December twenty-five sa mga sinehan, kasama rin sa pelikula si Mon Confiado.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!